Hello mga kapango, ako nga po pala si John sa mga hindi nakakakilala, at for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko nga ba minimekos-mekos or tinotornado itong Sevin powder para gawing spray sa wall kasi napaka-effective nito para pamatay ng garapata. So, let's go! Bago pala muna natin umpisa ng bakbakan magmekos-mekos ng Sevin powder para pang spray sa garapata at sa dingding, unahin ko muna i-priority pakainin itong mga alaga nating mga pango. At sa mga hindi po nakakaalam mga kapango, ang Sevin powder po ay insecticide, so nakakalason po ito. Kaya ipapriority ko muna pakainin yung mga alaga nating pango para mamaya hindi ko na sila papakainin at hindi na ako hawak ng pagkain nila. At sa mga nagtatanong ano nga ba yung pinapakain ko sa mga alaga nating pango, ganun pa rin po, special dog food puppy pa rin yung pinapakain ko sa mga alaga nating pango. Minsan pala hinahaluan ko ng kanin yung pagkain ng mga alaga nating pango, and then hinahaluan ko rin ng ulam. Depende rin yung ulam nila, depende kung anong available na meron ako. Minsan Pedigree, minsan Smart Heart, special dog food na nakalata. Then after natin yan ihalo, imemekos-mekos natin yan para mas masarap. Alam nyo ba mga kapango, sobrang blessed talaga ako at saka sobrang thankful. Kasi alam nyo, kahit sa dami-dami kong inaalaga ang mga pango, lahat sila ay hindi picky eater. So dun pa lang guys, sobrang swerte ko na. Alam nyo naman mga kapango, kapag ang aso ay picky eater, sobrang hirap pakainin. Pero itong mga alaga kong pango, kahit anong ibigay ko sa kanila, talagang kinakain nila. After ko nga mapakain itong mga alaga nating pango, dinisinfect ko na tong labas, minap ko na rin para malinis.
Sevin powder na 50 grams. So ito, available to mga kapango sa tindahan ng mga pet shop. Kadalasan to sa poultry shop mabibili sa mga patukaan ng manok. Yung ganito na 50 grams ay magkano ba? So ito is 140 something na mabibili. Available din to guys sa mga Shopee, sa Lazada, may mabibili rin kayo nito. Pwede to sa mga garapata, insekto, sa mga surot, sa mga anay, pang-spray sa kanila. Sobrang effective nito kasi nasubukan ko na to before nung maraming garapata rin dito sa amin. Gumamit din ako ng Sevin powder. Pwede ba to sa aso at pusa? Yes po, pwedeng pwede po to sa aso at pusa. So, paano ba siya ina-apply? Yung 10 grams nito guys, tapos kukuha kayo ng ordinary flour. Imimix nyo yung 155 grams ng flour sa 10 grams ng Sevin powder. So, imimix nyo lang yon. Yun yung sinabi rito. Tapos, bawal siya i-apply sa below 4 weeks old na kitten o kaya puppy kung hindi ako nagkakamali. Pagdating naman sa liquid, kung gagamitin nyo siya pang paligo. Kasi ito guys, hindi ko naman siya ginagamit pang paligo or pang alnaw sa alaga akong aso. Ginagamit ko lang din talaga to sa pag-spray. So doon lang, hindi ko rin siya ginagamit na powder para sa mga alaga akong aso. If ever na gagamitin nyo, yun nga nakalagay dito, 10 grams ng Sevin powder plus 155 grams ng flour. So imimix nyo siya.
bago nyo i-apply sa alaga nyong aso. So ang ginagawa ko lang din dito guys, kapag mimix ako dito ng water with Sevin powder, ini-spray ko lang siya. Ang ginagawa ko, naglalagay lang ako dito ng, tinatansya ko lang talaga. Kapag mas marami kayong powder na nailagay, mas makulay siya. At take note guys, kapag in-spray nyo siya, tas sobrang dami ng powder na nilagay nyo, mamumuti yung dingding nyo. Pero sobrang effective nito. And, ayan nga, disclaimer lang, hindi po ako professional pero ito, ginagawa ko lang to kapag sobrang dami na talaga ng garapata. At saka, lagi nyong tatandaan na ilalayo nyo to sa mga bata kasi baka maabot nila to kasi insecticide to, eh nakakalason po ito. Miski sa inyo guys, kailangan may ingat kayo sa paggamit nito. Bawal nyo singhutin, baka gawin yung mikmik, lalo na yung mga bata, akala nila mikmik, lalagyan ng straw, sisinghutin. So ang ginagawa nito, mixture to sa water, tapos imemekos-mekos, tornado, ganon. Ihahalo nyo sa water, tapos onting mekos-mekos. So yun guys, naglagay na ako rito, tinansya ko lang guys, di na ako nag-grams-grams kasi nga pang spray ko lang to. At saka ito guys, iwasan nyo yung powder niya mapunta sa mata ng aso nyo kasi talagang mamamaga yung mata ng aso nyo kapag nalagyan ito. Kaya hindi ko talaga to ginagamit sa aso or hindi ko siya ina-apply pampaligo or ginagawang powder. Take note po ginagamit ko lang po to pang spray. Okay. And guys, take note lang kapag gagamitin nyo siya pang spray or para sa insecticide sa mga halaman. Ang nakalagay dito guys is 80 to 160 grams ng Sevin powder. I-mix nyo siya sa 16 liters of water. So, ganun lang, 80 to 160 grams ng Sevin powder. Tapos ilalagay nyo sa 16 liters ng tubig bago nyo siya i-spray sa mga mangga, kung saan siya man siya i-spray. Pero sa akin talaga, minekos-mekos ko lang to guys. So tara guys, i-spray na natin to sa dingding.
After nga natin mamekos-mekos tong Sevin powder with water, so i-apply na natin siya sa dingding. Ito tandaan nyo guys ha, kapag masyadong madaming powder yun na ilagay nyo at namekos-mekos nyo sa tubig, eh kapag ganito yung kulay ng wall nyo, talagang mamumuti yan. Normal lang talaga yan kapag marami kayong nalagay na Sevin powder. Alas 10 na nga rin ako nag-start maglinis dito sa labas, kaya kinuskus ko na rin. Kasi gabi lang naman ako nakakapaglinis. Kapag umaga, alam nyo naman, nasa trabaho tayo, nagbabantay tayo ng tindahan.
Tsura niyan guys pag nag-spray kayo. Puti. Kita nyo.
After nyo mag-spray ito mga kapango, eh I'm sure 100% kinabukasan, maglalaglagan yung garapata, magiging garapata pa rin na rin kayo. Pero tandaan nyo, after nyo gamitin to, maghugas kayo ng kamay para safe.
Hello mga kapango guys, so kamusta? So ito yung mga alaga nating pango. So sobrang mga hyper na naman nila guys. So ngayon guys, iisa-isahin at ipapakilala ko sa inyo kung ano ang mga pangalan ng mga pango na to.
Mini! Halika rito. Labas! Mini, mini, mini! Mini, mini, mini! Wrecker, umakyat ka na mo dito!
Tignan mo yan. Yan dalawa yung may pakana eh. Naghahanap ng lulusutan. O, tignan mo ha. Panoorin nyo guys kung paano lulusot yan. Masyadong wais yan dalawa. Si Ashko tsaka si Rabia. Diba? May harang na yan ha. O, nakaakyat pa rin. May pagka-monkey. Unggoy yata ito si Ashkot eh. Monkey! Ashkot!
Ikaw, pasaway ka talaga. Nandiyan ka na naman sa labas. Pasaway ka. Nandiyan ka na naman sa labas. Dito lang, pasok dito. Dito, Mini. Kailangan ko talaga kunin yung map kapag pinapalabas ko talaga itong mga alaga nating pango. Eh, talagang may part talaga na iihi sila kung saan-saan kahit may patipad na. Yun yung talaga yung pasaway sa kanila. Labas doon.
Mini, labas ka dyan! Si Mini kasi guys, matanda na yan, kaya hindi ko masyado nilalabas before kasi nga nababaldog. At kailangan talaga guys, kapag may alaga kayong aso, talaga kailangan magmamap kayo. Importante talaga ang pagmamap. Tapos si Wrecker, isa pa si Wrecker. Sobrang galing tumakas.
Kapag sama-sama talaga sila, mga kapong, sobrang parang araw-araw may gera, ganon. At ngayon nga guys, i-share ko sa inyo yung mga pangalan ng pango natin. No? Ito pala si Precious. Itong si Precious, hindi ko pa siya pwede isama sa kanila na makipagbardagulan. Kasi mabubugbog lang siya guys, malalamog lang. Ito naman yung dalawa nating pango. Ito si Marie. Ayan si Marie. Marie, Marie, Marie.
Di ko pa rin siya pwede isama makipaglaro kasi 3 months pa lang siya at baka mabugbog lang din yan. Tignan mo naman, maliit lang to si Mimi. Ito naman si Mimi guys, ayan. Sobrang maldita rin itong Mimi na to kahit maliit lang to. Grabe. At ito naman, ang ating si Trixie. Si Trixie na palangat-ngat. Ngayon lang siya nagngat-ngat ng nagngat-ngat ng sobra-sobra. At ito naman, ang ating si Mami Rabia. Ito si Rabia guys. Ayan. Choco liver to si Rabia. Ito naman ang ating si Pochi. Si Pochi guys, nagkaroon siya ng sakit sa mata. So nagkaroon siya ng cloudy eyes. So buti na lang talaga sa tulong ng gentamicin sulfate, so, yun lang talaga yung pinatak ko sa mata niya. And then 1 week, more than 1 week yata, siguro 9 days, umokay na yung mata niya, bumalik yung mata niya. Basta sa gentamicin guys, sobrang ganda niya kapag nag-cloudy eyes yung mata ng aso nyo o kaya nagkaroon ng blue discoloration. Tapos, ito naman si Champi. Ito si Champi na solid na color black. Maliit lang to na klase ng aso. Kung ikukumpara mo kila Pochi at saka kay Trixie, sobrang liit lang nito. Mini, ito naman si Mini guys. Ay si, aray ko. Ito naman si Mini. Si Mini guys, sobrang ingay nito. Basta yung mga chihuahua. Ayan, pag nakakita ng ibang tao, sobrang ingay. Kaya siya nasa labas para maging bantay din. Kasi pag may ibang tao na hindi namin kakilala at hindi niya rin kakilala, eh talagang sisigaw talaga. Itong mga to. Ito naman si Princess, ang nanay ni Precious. Itong magandang balahibo na to. Wrecker, dito lang. Aakyat ka na naman doon. Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang aakyat doon? Napahirapan mo talaga ako. Tignan mo guys ha. Pupunta na naman yan doon para umakyat. Mini, ayaw mo lumabas. Ito si Mini guys. Sweet din talaga tong aso na to. Gusto niya kinakadel siya parate. Kayo sa akin lahat. Maglaro na kayo doon. Kaya inaasikaso ko to si Mini.
Huwag niyong awayin si Mini. Mini! Sus! Sus, gusto niya makipaglaro sa mga papi. Papi pa yan, Mini. Bawal pa natin ilabas kasi mababaldog ba? Ay, hindi, hindi. Ika dito.